Ayan, magluluto ako ngayon ng majboss. Inuna ko yung bawang, sinunod-sunod ko ng sibuyas at saka sili at saka itong curry na leaves at lemon at gorfa at meron pa tong ato hill. Ayan, ayan yung hill. Yan, yan, yan. Medyo pababrown-brownin ko muna siya. Tapos ilalagay, ilalagay ko din dyan ang kamatis at baka bell pepper. Ayan. At susunod ko dyan ang chicken. Oh. Tapos, pag nagsama-sama na sila dyan, medyo brown na din yung chicken, mamaya na. I-ano muna na. Ayan, ilagay ko na yung kamatis. Tatakpan ko siya dahil para lumambot muna yung kamatis. Ayan. Pag nakita ko na malambot na yung kamatis, ihulog ko na dyan ang chicken. Ayan, ilalagay ko na dyan ang chicken ngayon. And then, tatakpan ko muna ulit siya. Ayan siya guys. Oh. Depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng tomato sauce. Okay? Sa pagluto ng majboss. Pwede rin walang tomato sauce, pwede rin meron. Ayan, ako, lalagyan ko siya ngayon ng tomato sauce kasi gusto ng ni Zaid ng medyo kulay red yung rice niya. Ayaw niya ng yellow. Kasi pag yellow lang, kurkum lang yun eh. Ito naman yung mga pinaghalo-halo ko man na rekado. Kaya, yan. Pero sabihin ko din niya kung mga ano-ano yan. Ito lang yan, oh, lahat dito siya. Yan, oh. Yan yung mga pinaghalo-halo ko. Minadali ko lang sa isang lalagyan para pagkuha ko, okay na siya. Ayan, diba? Ang dami ko nilalagay na mga baharat-baharat dyan. Mga rekado. Tapos siyempre, ito yung pampalasang konti. Pero ayaw naman nila niyan masyado lagi. Gusto lang talaga nila yung organic na organic talaga. Mahirap mag-video kasi yung isang kamay ko lang yung kumikilos eh, di ba? Yung isang kamay tagahawak. Kaya yan, hindi masyadong susundan. Nilagay ko na pala yung ano, yung tomato sauce. Tatakpan ko ulit hanggang sa medyo maluto. Basta magtubig yung, magsabaw yung chicken.
Takpan ulit natin yan. Ayan, nilagyan ko na nga pala siya ulit ng mga rekado niya, ng mga spicy. Medyo okay na yung chicken ko. So, papakuluin ko pa siya dyan. Ready naman yung, yung, yung aking tubig. Sandali. Ito yung niready kong tubig. Oh. Diba? Mainit na. Ihuhulog ko na lang siya dito. Isasabaw ko siya dyan yan. Isang ganyan yan. Sa isang gatang na bigas, isang litrong tubig lang din yung nilalagay ko. Mamaya ko na yan lalasahan. Papakuluin ko pa siya ng kulong-kulo para yung chicken talagang lutong-luto. Diba? Majboss yan, majboss. Ito yung ilalagay ko na rice. Ayan, nilagay ko na din yung rice. Tapos, nahalo ko lang yan na isang halo pa, ay, para magpantay yung rice. Tapos, pababayaan ko lang siya dyan na kumulo uli. Hanggang sa main-in siya. So, maigay yung tubig niya. Takpan ko uli siya. Ayan, ayan. Mamaya makita natin yung finished product niya. Ayan na, tingnan na natin yung niluto kong majboss. Ayan, ang init niya. Okay na. Tingnan natin. Ayan, okay okay yung luto. Ah. Ang sarap. Ang tama yung pagkakalambot ng kanin. Ayan. Masarap yan guys. Oh. So, ililipat ko na yun sa harara at kakain na sila ngayon. Ayan. Diba? Ayos na. Maganda yung luto ng rice. Medyo maano siya. Ayan. Ito na yung majboss ko na niluto. Ito yung chicken niya, no? Sama sa chicken. Pero ibabaw ko yung chicken. Ayan. Mm, sarap ng majboss. Dito ko siya ilalagay. Sa harara. Hindi ko mahawakan masyado, kaya papatayin ko na muna. Ayan, update ko na yan. Okay na yan.